Ito pa yung Pampers. Ayan yung Pampers.
Salamat. Salamat.
Apo, thank you po. <laughs> Tapos, ito, Nay! Tangan kala Nanay. Yala pa. Ayan si Nanay. Good morning po. Ano ba si Jason?
Opo.
Yan mga idol, ito po si Nanay. Ano nga po ulit pangalan mo, Nanay?
Agnes po, de Los Angeles po.
Ayan. Napanood niyo po yung vlog natin. Mga idol, nandito tayo ngayon kay Nanay. Ayan, ito po siya. Ayan. Kamusta po?
Okay naman.
<laughs> Ayan mga idol. Kasi nung nakaraang vlog naman natin, medyo maano yung silaw ng bintana natin. Kaya hindi po tayo makaano ng ano. Pero ngayon po, andito na po tayo. Medyo malinaw na po. At andun po si Jason sa loob. Simula po nung umalis kami, saan lang po si Jason?
Doon na rin.
Hindi pa siya umalis.
Oh, hindi pa siya na.
Eh, ubos na po ba yung binigyan namin ng pagkain?
Marami pa.
Meron
May bigas pa rin kami. May gatas
Oh, meron pa. Wow, meron pang gatas, meron pang bigas.
Malaking tulong sa amin.
Alam mo ba, Nay, na maraming natuwa doon sa video, maraming naawa kay Jason, maraming nagbigay ng tulong para sa kanya. Hiling nyo nga, sabi nyo, mayroon kang Pampers, tapos pangulam kahit pa paano, tapos malalambot lang po ang kinakain niya, di ba?
Oo.
Para madaling kainin ni Jason. Ano po naramdaman niyo na, siyempre, in-upload ko yung video, inedit ko. Siyempre, umiyak ka dun sa personal, umiyak ka. Eh, doon sa video mo, anong nangyari?
Naiyak pa rin.
<laughs>
<laughs> Naiyak pa rin pati yung aking anak na sa Maynila.
Ay, umiyak? Umiyak?
Eh, oo, naiyak, naiyak din yung nasa Maynila akong anak na napanood si kuya niya at ako.
Talaga? Ano pong sabi? Ano sabi?
Sabi, Nay, iyaan mo na, bibigyan ko kayo ng magandang buhay, paayos natin ating bahay natin dahil nakita ko ikayo kayo sa, napanood ko kayo sa vlog, eh, naawa ika ako kay kuya, lalo ika ako naawa kay kuya.
Oo. Oo. Napanood. Opo. Mm. Mm.
Hayaan mo, Nay, at pipilitin ko makapagtrabaho ng maayos para ika sa inyo. Sabi ko, salamat anak. Ay ako nga napapayak din ako nanonood ng napanood ko kayo.
Mm. Opo, umiyak. Siyempre, sa doon nga sa ano, nag-iyak tayo. Medyo pa kaya sa ano.
Kaya,
Ayun. Yung game, nakakatuwa mga idol. Siyempre, yung kapatid niya, bunso po yun, di man, di pa. Ilan pa ba anak niyo?
sunod po sa kanya yun. Tatlo po yun.
Ah, bali tatlo po ang anak niyo.
Nagtatrabaho na po yung isa sa Taguig.
Yung kapatid na nangangarap, na gustong mangarap, eh, mas lalong tumibay ang pangarap ngayon dahil nakita niya, napanood niya yung video ng kanyang kuya.
Nakita yung pamumuhay namin. Nakita si kuya.
Kuya niyo po ba yun? Panganay po ba yun?
Ako.
Ah, panganay pala si Jason, mga idol.
Panganay po yun.
Panganay pala si Jason. At ito na yung request niyo, katulad nga ng request niyo. Meron tayo din. Sana po makatulong, Nay. Ito na kahit pa paano sa inyo. Ito, meron po tayo. Malalambot lang po ang binili namin. Ayan, yan. Ito po. Ayan. Tanggapin niyo na. Ayan. <laughs> Tapos ito pa yung Pampers.
Salamat.
Ayan yung Pampers.
Salamat po ng marami sa inyo.
Ayan po. Ayan yung Pampers. Ayan.
Pero malaking tulong po talaga.
Mm.
Salamat. Salamat po ng marami.
Apo.
Malaking malaking tulong po sa amin talaga.
Mm. Mm.
Matagal na po hindi kami bibili ng diaper ni Kuya.
Mm, talaga po.
Ano lang pong...
Matagal na po kami, madami-dami na pong gamit niya yan.
Yan po, matagal na po yan, gamitan. Yung kumbaga na
Kung isang buwan po yan, maraming salamat.
Marami, marami, salamat po. Ayun, siyempre, kahit paano, yun, salamat. Dahil siyempre, kahit isang buwan makakatulong tayo kay nanay po, nay, di ba, nay? Nakakatuwa naman kasi nakakataba ng puso kahit tayo ganito lang, kahit tayo ganito lang. Dinaan lang natin sa video, sa vlog, kumbaga, ginawa natin ng paraan kahit paano na hindi ko naman pinapangako sa inyo na makatulong ako. Pero ito, nakakatuwa kasi may mga tao na handang tumulong para sa atin, handang tumulong sa mga taong nangangailangan, sa mga taong deserve na tutulungan. Kaya pasalamatan natin yung mga mabubuti ang puso na pasalamatan natin yung mga mabubuti ang puso na nagbigay ng tulong. Yan.
Sa lahat po ng tumulong kay Kuya sa pamamagitan po ni Sir Kevin. Salamat po ng marami sa inyo kasi madami na pong beses ito magagamit niya. Kung iisang buwan po siya, kung di bibili na po ako ng diaper kasi may diaper na po siya. Salamat po sa mga mabubuting puso na nagbigay po sa amin ng tulong. Bahala na po ang Panginoon ang bumalik ng biyaya sa inyo. Salamat po ng marami.
Yun, grabe mga idol, yun na, naiyak si nanay, napaiyak na din ako talagang.
Salamat.
Apo, thank you po. <laughs> Tapos, eto nay, ang pinakahintay. Tuloy-tuloy natin yung iyak. Meron pa akong mas ibibigay para sa inyo. Ito po yung hiniling nyo na folding bed. Ano sabi mo na nung nakaraan yung ano?
Pwede ko na po siyang ilabas dito.
Ito. Ito mga idol, yung folding bed na ibibigay natin kay nanay. Ayan. Ano po sabi niya na folding bed? Yung pwedeng higa, pwedeng itayo.
Yung kung pwede higaan po.
Ayan. Tingnan natin, buksan natin. Ayan. Ganyan ba? Tama ba? Baligtad. Tama, baligtad, baligtad. Ayan. Ayan.
Ay, oo.
Ayun. <laughs> Di ba? Ito na, Nay.
Opo.
Ayan, pwede siyang umupo.
Pwede na.
Tapos pwede siyang humiga. Ayan, yes natin. Yun. Di ba? Ano, Nay? Ano masabi mo na isa? Meron siyang ano, folding bed ngayon.
Meron na po siyang higaan. Salamat po ng marami sa inyo po talaga. Dahil makakalabas na po si Kuya dito.
Makakapapahangin-hangin na siya mga idol. At dito mga idol, napansin ko sa lugar nila, napakaganda ng hangin at napaka-presko. Oh, makakapag-relax po dito si Jason. Makakalabas po natin si Jason ngayon kaya? Makalabas po natin?
Ay, hindi po.
Wala si tatay.
Wala po kasi magbubuhat eh.
Ah, sige po.
Eh, bagong bunot po ang ngipin ko kaya
Apo, okay lang po. Kaya ayan mga idol, dapat sana ipapasakay natin si Jason dito. Pero wag na natin pahirapan mga idol para syempre hindi na rin mana si nanay bago ano din ng ngipin.
hindi.
Tapos wala rin si tatay nagtatrabaho.
Oh, wala.
Ano bang trabaho tatay niya?
Nagdala po na siya ng gulay eh, sa bayan po.
Lagi ko po sinasabi nga mga idol sa inyo na syempre isinilang ako sa mundong ito hindi para itago, kundi para makilala. Yung mga taong nakakita ng video, nakapanood ng video at talagang sobra pa ako natutuwa sa mga nagbigay ng tulong, sa nagbigay ng paabot na kahit magkano. Sabi nga nay, yung maliliit na halaga pag pinagsama-sama, malaking bagay at maraming mabibigyan at maraming matutulungan. Kaya syempre yung nagbigay pa ng tulong nay, nabigyan natin sa mabuting pamaraan. Lagi pong sinasabi na sa sarili, hanggat nabubuhay ako, gagawa ako ng mabuti sa mga tao.
Dahil minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Kaya gawin na lang natin maging mabuting tao. Yan, ganoon na lang po ang gagawin natin. Kaya hindi natin alam na kung kakailan tayo eh. Kumbaga, po.
Kaya
Kaya siguro po, kung sakaling mawala tayo, halimbawa, eh at least may maganda tayong alaala na iniwan sa mga tao.
Ay, salamat sa iyo ng marami talaga.
Ayun. Oo.
Salamat po ng marami sa inyo.
Ayan. Ano niyo pong masasabi niyo, Nay? Ito na, meron na siya. Yung hiling niyo na nakaraan. Ano pang hiniling niyo nakaraan? Ito na po ba lahat? Ayan.
Okay na po yan.
Okay na po.
Salamat po sa inyo talaga.
Ayan. Ano pong masasabi niyo sa mga ano natin, yung mga nagbigay nito, kung bakit tayo nandito, kung bakit natin nabigay ito, dahil po sa kanila.
Salamat po talaga sa inyo po ng marami kasi po. Hindi man po lahat namin naibibigay. Sana po naibigay nyo rin po para sa kanya.
Yun. Tapos, Nay, magiging maganda rin yung ano niya, Nay, no? Dito na siya makakalabas-labas, dahil napakaganda ng ano dito mga idol, yung kanilang pestuhan, tapos mahangin pa, maganda yung simoy ng hangin.
Oo.
Kumbaga, si Jason ay makakapahinga at makakapag-relax. Hindi lang po siya dun sa loob ng bahay, dito rin, makakalabas na po siya ng bahay.
Makakalabas na po siya dito.
Kumbaga, kahit pa paano na may iwan-iwanan mo, no?
Makakaiyaw. Oo.
No? Kahit saglit lang. Pero hindi talaga pwede iwan.
Pero hindi ko po talaga pwedeng iwanan.
Hindi ko, dahil pag iniwan nyo na, ano magiging ano?
Eh, nahuhulog po siya dyan eh. Wala po siyang control.
Ah.
Wala po siyang bait.
Oo.
Wala, hindi po niya kaya yung anuhan kasi wala po siyang control ang katawan niya. Hindi po niya kayang manimbang.
Oo. Laking sakripisyo pala talaga ni nanay, no, di doon kay Jason dahil halos hindi na siya umalis na dito ng bahay, dito lang po siya.
Hindi na talaga.
Dito lang po talaga kayo. Pero nakakaalis naman po kayo ni Jason minsan dati.
Hindi na po, opo.
Dito lang talaga. Halos 28 years dito ka na rin.
Talaga, oo.
Grabe yung sakripisyo ni nanay mga idol. Sabi sobrang laking ano nun, hirap nun kasi pero kahit alam ko sobrang hirap pero kinaya niyo pa rin, no? Kinakaya pa rin, no?
Sobra po talaga.
Ito, Nay, kahit pa paano yung hirap niyo na kayo na lang po bahala bumili ng bigas, Nay. Basta pa tayo. Meron ako, no? Ayan.
Salamat po ng marami.
Yeah.
<laughs> Napakabuti mo.
<laughs> Ayan. Oh, grabe. Hindi po, ano lang po. Panginoon po yung nagbigay sa atin dito. Panginoon po yung bumuhay sa atin. Panginoon po yung lumikha sa atin. Kumbaga, siguro may mission para sa akin. Kung bakit ako binigyan ng ganitong kapansanan, siguro yung mission na yon ay makatulong sa maraming tao, sa mga nangangailangan, katulad sa, lalo-lalo sa mga PWD. Hindi lang po sa pagtulong o pagbigay ng kung ano, eh makapagbigay tayo ng inspirasyon sa lahat. Na kahit may kapansanan, ipatuloy tayong lumalaban at hindi sumusuko.
Kaya nga.
Dahil lagi po natin tatandaan, marami pong tao na parang susuko na, na parang aayaw na. Kayo na 28 years, parang anong, nakaranas ba kayo na parang pagod na pagod kayo? 'Di ba?
Sobra po.
Ganun na ganun po ang gusto kong iparating sa mga tao. Na alam ko, na alam nila na parang hirap na hirap sila at pagod na pagod na. Pero may mga taong pilit na lumalaban kahit na may kulang, may kapansanan. Kahit alam nilang mas masarap mabuhay kapag kumpleto, kapag alam mo yun na walang problema. Kumbaga, maano ka. Eh ako, may kapansanan pero patuloy na patuloy na lumalaban kahit may kapansanan. Patuloy lang tayo palagi. Huwag tayong susuko. Dahil tayo man ay binigyan ng buhay, gawin lang natin maging masayang tao. Gawin natin masaya ng ibang tao. Kaya pasalamat po ako dahil binigyan po ako ng Panginoon ng buhay at nandito po ako sa mundo. At masaya ako sa mga ginagawa ko. Katulad ng pagtulong na ito.
Sobra, sobra, sobra po talagang salamat.
Sana marami pa kayong matulungan at sana marami pang blessing na dumating sa buhay nyo. Siyempre, ganun din tayo. Sana bigyan pa tayo ng kalakasan lahat ng mga galaw natin sa mga ginagawa natin. Alam natin na nakakapagod, alam natin na parang hirap tayo, pero kailangan natin lumaban at kailangan natin mabuhay para sa pamilya natin at para sa sarili natin. Ayun, huwag natin kalimutang manalangin sa taas para lagi tayong ligtas at laging malakas.
Opo, yun talaga.
Salamat po.
Salamat.
<laughs>